Okay, ayan. So, good day. May nag-abot na punta. <clears throat> Okay, buksan ko lang, no? Unbox muna tayo nitong aking parcel. Okay. Ang ganda ang pagkabalot. Talagang ano siya. Safe na safe. Safe yung aking parcel. Ayan, ayan. Talagang balot na balot. <clears throat> Uy, grabe talaga oh ang pagkabalot niya. Makapal ang kanyang pagkabalot. Safe yung parcel. Thank you kay seller. Pero di ko pa ano, tingnan muna natin kung kumusta naman sa ano. <clears throat> Kapal talaga. Ayan. Wow. Okay. Ito makuha. Okay, ayan. Unang. Okay. Pangalawa. Wow. Sunod-sunod talaga. Nakapak talaga siya, no? Isa-isa yung ano niya, pagkapak. Ito.
Ayan. Ito yung mga takip pa lang muna yung nauna. Ang mga takip. No? Yung in-order kong ano, lalagyan ng ulam. Ayan. Ayan. Wala talaga siyang ano. Nice. Ayan. <clears throat> Okay. 5. Ayan. And may isa pa. Ayan. Okay, 6. Yung takip. Okay, so dito na tayo sa <clears throat> okay, ito yung mga hawakan. No? O, ayan, safe talaga siya, no? Meron pa siyang, ayan, nilagyan pa ng styro. Wow, kaganda. Wow. O, ayan. Oh. Oh, wow. Ganda. Maganda siya, no? Ayan. Medyo makapal naman yung kanyang ano. Oh, wow. Okay. Ito yung parang ano, stand. <clears throat> Ganda. Medyo may ano lang siya. <clears throat> Ganda-ganda. Okay, ayan. Ito yung kanyang mga hawakan. Yung ano niya. Hawakan.
Kailangan pa siyang i-symbol. Okay, nice.